Hindi na ako.
Umpisa na kita.
Ay, okay. Game.
Umpisa na tayo.
Okay, let's go. Punta kami sa bundok, guys.
Kita ata ako dyan.
Ano? Kita niyo yan, guys. Oh, grabe.
Hindi pa yan. Baka may signal na dito.
Paano pagbalik? Ganito din.
Oo. Saan kita madaan?
Pagbalik.
Ikaw mauna.
Hoy, pagbalik dito din.
Ay, di kilig ka. O, ba't kaya nag-angos na eh? Mag-umpisa ka pala ang. Hindi pa talaga ikaw ano.
Ano ka to? Ito, hindi na ka to eh. <laughs>
Ano?
Sige.
Ano, kaya pa ng power? Hindi pa tayo.
Kaya yan.
Ganyan-ganyan lang ang lakad, oh.
Ah, ganyan.
Oh, ganyan-ganyan na para hindi ka mahangusin. Ito yung mga bata, oh, nandun na agad.
Ayun na yung dalawa, oh. Ayun. Sabi ni Jones, sure ka, mama? Oo.
Sure.
Akyat, guys. Akyat kami sa tuktok.
Budtod.
Ayan, guys, oh, putik pa.
Nandiyan na sila, oh. Tingnan sa kung di na po yung madaan. Ibaba, ah. Kapakahirap eh.
Uy, ang taas na. Uy, yun napuntahan namin, oh. Ayan.
<laughs> Kape!
Dali. <laughs> Dali.